Feli! <laughs> Ah, Virgiline. Buti naman bihis ka na. Punta na kayo sa simbahan, ha. Isabay mo na ito sila Nena pati si Paring. Pati ito si Negra. Sabay-sabay na kayo. Puntahan ko lang si Negra, si Nena, pati si Paring. Sabay-sabay na kami pumunta doon. Ah, mauna na ako doon. Asikasuhin ko yung area. Ha? Una na ako. Ingat ka. Paring! Negra! Nena! Feli! Hintayin ko kayo dun sa sakay ng tricycle, ha. Sabay-sabay na tayo pupuntang simbahan. Nandun na si Virgiline. Una ka na dun, sige na. Sabihan ko na rin si Nena pati si Negra. Nalabisa mo na, Nena. O, Feli, sige na. Una ka na doon. Tagal naman ito ni Nena, sabi. Alas otso, seven thirty na. O, Negra, nandyan na. Ninita ko rin yung isang kapatid mo dyan sa loob. Sumunod na rin kayo. O, pumasok na kami. Inaayos lang itong damit ni Kambal. Negra! Nena! O pa rin, ba't ganyan suot mo? Papasukin ka ba sa simbahan? Eh, doon ako sa labas, di ako papasok ng simbahan. Ang init kasi. Babaeng to. Naghihintay na si Feli dun sa tricycle, bilisan ninyo. Hintayin ko na rin kayo dun, ha? Niyan yung dalawang kam yung kambal, ha? Bitbitin mo na. Negra ka na. O sige, sige na, susunod na kami dun ni, ni Nena. Una ka na rin dun. Okay ka na? O, okay na ako. Okay ka na. Bilisan mo. Nenita! Feli! Anong klaseng binyagan yan? Halos lahat ng bisita mga kapitbahay lang. Halos lahat maasim. <laughs> Mamaya sa binyag ng apo ko, mas bongga pa. Mapuntahan nga si Alicia. Hoy, Alicia Bo. Huwag mo kakalimutan binyag ng apo ko, mami, alas diyes ng umaga, ha. Mag-asikaso ka na. Mag-alas otso na. Oo, alam ko, Aling Adelpha. Maya-maya mag-asikaso rin ako. Sana hindi ako ma-disappoint sa binyag ng apo mo, ha. Binyag din pala nung anak ni Nena, sumabay pa sa binyag ng apo mo. Oo nga, sabay nga eh. Ikaw lang naman pupunta sa mga inimbitahan ko dito sa lugar na to. Ikaw lang yung pupunta. Hindi ka ma-disappoint kasi bongga yung binyagan ng apo ko. Masikaso ka at mag-aasikaso na rin ako. Ah, sige na, sige na. Mag-asikaso na rin ako.